Isang mapagpalang araw sa inyo mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, pagbabalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea, matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal, at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos, lumura at hinipo ang dila nito. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga at sinabi sa tao, "Efata," ibig sabihin mabuksan. At nakarinig na ito, nawala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man, ngunit kung kailan sila pinagbabawalan, ay lalo naman nilang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang nanggilalas at ang wika, "Anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakaririnig na ang bingi at nakapagsasalita ang pipi." Pagsasadiwa. Sino ba ang tunay na may kapansanan? Madalas, ibinabatay natin ang pagpapakahulugan ng kapansanan ayon sa kakulangang pisikal. Ngunit ito lang ba ang pinatutungkulan nito? Lahat tayo ay may kapansanan, ngunit sa papaanong paraan. Nagkakaroon tayo ng kakulangan sa tuwing tayo ay nagkakasala, sa tuwing hindi natin nagagampanan ang ating responsibilidad sa ating kapwa. Nakakalungkot isipin dahil mas higit nating napagtutuunan ng pansin ang mga panlabas na bagay kaysa sa ating kalooban. Madalas, kung sino pa ang may kakulangang pisikal, ay sila pa ang tunay na buo. Hinahamon tayo ni Jesus sa Ebanghelyo na obligasyon natin bilang mga may kakayahan na umalalay sa ating mga kapatid na may kakulangang pisikal. Maging isang ehemplo sa kapwa, maging liwanag at boses sa mga walang kakayahan.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito.
Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of Saint Paul. All for the Gospel.